Wow! Uy, sira ulo yun ah. Sir, on pursuit ako sa isang red car pumunta sa hospital. Overspeeding.
Flat na yan, flat na.
Ako, masakro pala to eh. Dito mahabol. Red Masakro. Why? Munti ka na namang masiraan. Why? Isang bangga lang masisira na naman tong aking motor. Dito na sir sa LI.
Sige.
Buti sir, na-plat mo.
Palit ako ng sasakyan, walang gas yung ano. Pa-black car ako, sunod ako.
Going burger shot sir. Ngayon naman ay papunta sa burger shot pa rin sir. Ah, unang siya mag-drive ah. Pare! Shots fired sir! Sir, shots fired! Tarantado kayo ha. Sir, kakaputukan dito sir! Ay, hayop! Si Teniente pala yung nabaril. <laughs> <laughs> Bakit? Bakit kasi <laughs> suspicious kasi? Suspicious kasi. Akala ko kasama nung ano. Akala ko kasama nung <laughs> Kaya pala hindi nagraradyo si Teniente. Walang yan. Hindi kasi sinabi sa sasakyan niya eh, di ba? <laughs> Hindi kasi sinabi yung sasakyan niya eh. Buti sir, na-plat mo.
Palit ako ng sasakyan, walang gas yung ano. Pa-black car ako, sunod ako.
Kumusta sir?
Kumusta daw, sir? Oh? Uy, pinusasan!
Tarantado, ayaw mo pang aminin. Loko-loko ka, kita-kita ka ng mga doktor.
Nako, pinusasan! Nako!
Kitang-kita ko pagmumukha mo doon. Sa ginagawa mo yan.
Tapos ako pa tong pinagbintangan mong babaril sa'yo, sir.
Huli na nga. Huli na nga, pinatay mo pa.
Sir, negative nga. Hindi ko alam sinasabi mo. Diyos Mariosep, sir.
Murder na tong kaso mo, namatay si Boy Apunda.
Eh, sir, hindi ako yan.
Yep. Hindi, ito ay kinakaso ko sa'yo. Haharapin ko to.
Ay, oo nga, sir. Eh,
Pagtanggol mo sarili mo, patutunayan ko itong sinasabi ko.
ako rin, sir. Pagtatanggol ko sarili ko, kailangan natin ng judge kahit ngayon na tayo magharap, sir.
Eh, karapatan mo yan. Okay, kaso mo eh, murder. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in the court of law. You have a right to an attorney. If you cannot afford an attorney, Badman City will provide one for you. You understand your right?
Eh, syempre, sir.